Hello guys. Itong video ito, kausap ko yung mga pamilya, pamilya ko sa Pilipinas. Tapos ay sadya ko siyang tanggalan ng aming mga pinag-usapan para sa aming privacy. So, ganito lang ngayon yung tatawag ka ng Pilipinas, ah, meron na kayong group chat sa ano, sa Messenger. Hindi po kagaya noon na napakahirap po kasi yung cellphone noon is iba ang cellphone ngayon at saka sa noon. Tapos eh nung una kong abroad, napaka ano, napakalungkot kasi walang cell, may cellphone man noon pero hindi hindi ina-allowed sa amin ng katulong, sa aming mga helper. So sulat-sulat lang po. So ngayon, iba na ngayon. Wala nang problema. Kasi tatawag ka, kung may tatawag ka sa Pilipinas, kung meron kang ano, kung meron kang gustong itanong sa iyong pamilya. So, mabilis kaagad ang rescue. Hindi kagaya noon na mag-antay ka pa ng sulat bago mo malaman ang mga buong pangyayari doon sa Pilipinas. Pero ngayon, isang, isang pindot mo lang sa Facebook Messenger ay andyan na yung pamilya mo, maki-, maki-, makausap mo na. So lahat ng hirap sa buhay abroad ay dina-, dinanas ko po yan. At dito ko lang natagpuan sa bansang kinaroroonan ko ngayon, ang Macau. Yung peace of mind na hindi ko nakikita sa ibang bansa. Ngayon, kumain ako ngayon ng ano, ng dragon fruit. Wala akong ganang kumain ng hapunan. So, ganito lang talaga ang buhay. Kung gusto mong magtagumpay, kailangan mong magtiis.
Kung anong mayroong buhay ka sa Pilipinas, kung mayaman ka man doon or um, edukada ka, yung trabaho mo ay opisina. Tapos kung gusto mong mataas-taas yung sweldo mo, pumunta ka, mag-abroad ka, isipin mo na iba ang buhay mo doon sa Pilipinas at iba ang buhay mo dito sa ibang bansa.
Dito ko binubura yung ano.
Dahil kung senyorita ka doon sa Pilipinas, sa iyong bansang kinaroroonan, pagdating mo dito sa bansang uh, gusto mong galawan ay isa kang estranghero at or alila. Yan po ang dapat nating tandaan. Ang mga amo ang nagpapasweldo sa atin at humawak ng ating mga visa. Kahit galit ka man, inis ka man, pilit mong tanggapin dahil sa kinabukasan ng iyong pamilya at sa kinabukasan mo na rin. Kaya nang umaga pumasok ako para ano, pinalit ko yung day off ko noong <clears throat> pag-uwi ng Pilipinas ni Madam. Kung trabaho ang pag-usapan, kaya, pero gusto lang niya talagang umuwi at sinubukan niya na makita ang bansang ginagalawan ko. So, at least nakita niya kung anong buhay meron ako dito sa ibang bansa na napakahirap. Anong oras na ngayon? eleven twenty-nine. Ito, hindi pa ako, hindi pa ako tulog. Kasi matapos ako sa work ko eh ten o'clock. Tapos maglakad pa ako. Tapos aakyat pa ako ng sixth floor yung apartment namin. So, naw-, nakawala ng antok. Pero ang pasok ko naman sa umaga ay alas diyes din ng umaga.
Ang dragon fruit ay hindi masarap eh. Hindi siya matamis. Pero mayroong dragon fruit na ang tamis niya, ang kulay ay dilaw, pero uh, mahal siya, mahal, mahal ang ano, presyo. thirty plus two hundred, two hundred sa piso yun. Pero ang sarap niya. Itong dragon fruit na binili ko ay mura lang ito. Hmm? Kaya yung ang yung voice voice dito sa video ay pinalitan ko. At pinalitan ko ng sarili kong boses for privacy sa aming pinag-usapan. Kaya ang sarap pakinggan ng buhay O F W, buhay abroad. Pero napakahirap ng trabaho dito kung wala kang tiyaga. Uwi ka talaga ng Pilipinas. Siguro kung ako ang tatanggap ng pera na libo-libo, marami akong magagawa dyan. I-rolling ko, i-business ko. Pero iba kasi eh, hindi ako ang nagmamanage. Kaya bili lang ng bili. Pero ganun talaga ang buhay. So, kailangan lang matuto. Dahil hindi ako bumabata. Tumatanda po ako.
So, ganun talaga. Hindi ka matuto kung hindi ka magkamali sa buhay. Kailangan mong maranasan yung pagkakamali mo. Kailangan mong ituwid at itama ang lahat. So, kailangan mag-move on at peace to the world. So, yan yung birthday yan ng, ano, ng kaibigan ko noong July five. At nandito pa si Madam. Ay, July, July two pala ginanap. Ay, July three umuwi si Madam. Hindi na kayanan ang lungkot ni Madam. Sa hirap, sa daming trabaho. So, ayan. Ang saya. Tapos, i-, itong mother ko, bale, ano, tumataba na. Kaya masaya ako at nakita ko siyang nakaripa, nakarecover na siya sa kanyang karamdaman noon. Kahit mahina ang ano niya. Kasi may edad na rin, nasa seventy. Ay, seventy-two. Sana aabot pa ako sa edad na yan at sa more, more pang edad na danasin ko. Sa ngayon, ang sakit, dami ko ng mga ano, ng ano, sakit. Yung sakit yung tuhod ko, sakit ng baywang ko, sakit ng balikat ko, sa overwork na siguro ito. Pero gano'n naman talaga eh. Kahit nga bata, may mga sakit na rin. Kinukuha na rin niya, no. Uh, kung anong ibigay ni Lord, edi tanggapin.
So, di ba? Anong oras na? eleven thirty-six na. eleven thirty-seven. Ako na lang mag-isa dito sa labas. Tapos, eh, bukas Lunes, eh, maaga na naman ang ano, petsa sais. Anong oras ang petsa bukas? Petsa otso. Wow! Ang bilis ng oras, ng bilis ng araw, magsusweldo naman sa katapusan. So, huwag mong isipin ang hirap. Isipin, isipin natin ang ating trabaho at uh, ang, ang susweldohin natin sa pagtapos ng buwan or kung anong petsa ka nag-umpisa sa trabaho. Ganun ang ginagawa ko. Kaya, ang bilis ng araw. Pag nagtrabaho ako ngayon o bukas, bukas na naman, sabi kong ganun. Tapos eh, pagkabukas, ah, bukas na naman, Mar- Martes na naman, Miyerkules hanggang Sabado, oh, Linggo na naman, day off, pahinga. Ayun. So, di ba? Ang bilis po ng buwan ngayon. So, ang bilis na, ang bilis natin makakuha ng pera. So, so ang ano natin, kailangan lang talagang magtiis tayo para mayroon tayong pera, mayroon tayong perang pambili ng pagkain sa araw-araw. At sa umabot ng, at saka sa pagdating ng panahon. Diba? Kasi kung sa Pilipinas tayo, kung may income man, hindi talaga kasya. Tulad ko, wala akong magiging trabaho doon. Ayoko rin magkatulong doon sa Pilipinas. Kasi magkano lang yung sweldo doon, seven thousand. So ngayon mag-umpisa na akong mag-ipon. Kasi ginawa ko ang lahat para mapapunta sila dito sa akin. Pero ewan ko ba, sadyang ayaw nila or ano. Kaya ngayon, uh, mag-ipon na lang ako para sa sarili ko. Para pagtanda ko, meron na akong dudukutin. Di ba?
Wala akong magawa kung ayaw nilang sundan yung yapak ko. So ako magtiis-tiis ako ngayon dito, uuwi ako ng Pilipinas kung wala na akong magiging amo. Bahala na si Lord. Ibigay ko na lang ni Lord ang lahat-lahat kasi siya ang nakakaalam sa aking buhay. Ganun lang. Kung anong meron ako, eh, para hindi ako mai- maiwasan yung lung- kalungkutan, eh, nasa Facebook ako, meron din naman akong mga kausap araw-araw, yung Italian ko. Eh, hanggang doon lang, hanggang, hanggang doon na lang yung pag-uusap namin, libangan. Tapos meron din kahapon, uh, tumawag si ano, yung, yung best friend ko noon na Sweden, nangungumusta. So ganun lang, hindi ko na pinangarap na magkakaroon pa ako ng pangalawang asawa. Depende kung merong pupunta dito sa akin na karelasyon ko sa ibang bansa, 'di ba? Kasi hindi natin alam eh, kung gugustuhin man natin tapos ayaw ibigay ni Lord, wala tayong magawa, 'di ba? So abangan na lang natin ang susunod ng kabanata ng ating buhay, kung ano ang ipagkaloob ni Lord, yun na. Kasi mahirap kung mangarap ka ng mangarap. Anyway, uh, hindi na ako man nangangarap na magkakaroon pa ako ng another family. Bahala na si Lord. Tama na sa akin ngayon yung naging buhay ko na kung pwede lang, kung maaari lang sana na hindi ganitong buhay ang ibigay sa akin, ayaw kong tanggapin. Kung alam ko lang, sa totoo lang. Kasi mahirap po ang ama at ina ng mga anak. Meron kang nagiging, nagiging partner sa buhay pero wala namang pakialam sa iyo, sa mga pamilya mo, sa anak. So, napakahirap ang ganun sistema sa mundo.
Guys, meron lang akong tip para sa inyong lahat.
Diba?